So, nung malaman ko na may pre-diabetes ako, yun ang unang pagkakaalam ko, pre-diabetes lang. Uh, nag-isip kaagad ako, sabi ko, marireverse ko ba to? Sabi ko, um, pwede ko ba bang mapipigilan to? Anong pwedeng gamo, uh, ano bang pwedeng gawin ko para, para ka ako mawala itong pre-diabetes na to? Kasi hindi ako nagtatanong sa doktor kung ano yung, uh, ano ko eh, yung blood sugar ko, kung anong level na. Basta ang idea ko nun, ano lang, pre-diabetes, nasa six lang ako. Nasa six. Ang ibig sabihin ng six, teka, i-multiply natin. Kasi yung measurement ng blood sugar dito sa Canada, hindi kamukha ng measurement ng blood sugar sa Philippines. So, eighteen siya, ita-times ko siya sa six. Yun ang alam ko eh. So, one hundred eight. Ang alam ko, one hundred eight lang yung blood sugar ko. Ngayon, so ang nakakondisyon ako dun sa pre-diabetes lang. So, yung pagda-diet ko, pag ano, parang hindi pa nga ano eh, hindi pa yung maximum na diet at saka exercise eh. Ngayon, hindi pa ako gaano nag-iingat. Yung nag-iingat ako, nag-change ako ng lifestyle, pero hindi yung talagang sobra-sobra. Ngayon, ah, uh, sabi sa akin ng ah, uh, doktor, imposible daw na, ano, sabi ko, Dok, makukuha ko pa ba ito sa exercise? Sabi ko, tsaka sa diet, sabi sa akin ng doktor, impossible, sabi niya sa akin. Ngayon, um, parang nawalan ako ng pag-asa doon. Pero ganun pa man, hindi ako nawalan ng, ano, hindi pa rin ako, ano, lumaban pa rin ako. Sabi ko, hindi, sabi ko, um, yung ano ko, pre-diabetes pa lang, marireverse ko pa to, sabi ko, no. Sa kaka-research ko, nalaman ko nga na, posible ba daw, posible daw ma-reverse yung pre-diabetes. Kahit nga yung type two diabetes, pwede pang i-reverse, basta't hindi pa siya ganun kataas. Ngayon, sabi ko may pag-asa, sabi ko. Ngayon, nalaman ko nga na isa sa, uh, na maraming paraan o marami kang gagawin para ma-reverse mo to. Isa yung pagda-diet, number one yon. Tapos pangalawa, yung ano mo, kailangan mo daw mag-exercise. Talagang ano, na, ini-emphasis palagi, kada research ko, ini-emphasis niya yung exercise. Na kapag daw ikaw ay nag-exercise, the moment na nag-exercise ka, yung blood sugar mo, automatic bumababa raw. Kumbaga eh, yung diabetes mo, parang nawawala that time, pagkaraan ng, pagkaraan na pagkatapos na pagkatapos mag-exercise, ilang minuto lang, kitang-kita mo daw yung epekto ng pag-exercise na parang nawawala yung pre-diabetes mo, yung diabetes mo, or bumababa yung blood sugar mo. So ngayon, ang problema ko kasi sa pag-exercise, sinubukan ko nung una yung paglalakad. Ngayon, ah, uh, Kasi pag nagkakaedad ka na, kagaya ko, nasa singkwenta na ako. So, singkwenta pala ako sakto. Ngayon, ang, ang problema, ang, ang problema ko, eh, ito. Pag nagkakaedad na kasi tayo, lalo na yung mga forty plus na, tapos lalo na pag singkwenta ka na, sesenta, lalo na kung malapit ka na mag-setenta, yung pag-exercise sa atin, parang nagiging very challenge na, yung napakahirap na. Kumbaga eh, kahit gusto mong mag-jogging, mag-jogging, yung tumatakbo talaga, o kaya yung tumatalon, o kaya yung talagang uh, vigorous, yung, yung tinatawag nilang ano, yung dibdibang pag-exercise, kumbaga yung lahat ng lakas mo binibigay mo. Sa edad natin, hindi na natin magagawa yon kasi sumasakit na yung mga siko natin, yung mga tuhod natin, lalong-lalo na yung tuhod. So parang pagkatapos mo mag-exercise, na ano nga yung ano mo, nabawasan nga yung sugar sa dugo mo, ang problema naman, nadagdagan yung rayuma mo. Yun ang problema ko noon. Sabi ko, sumakit yung mga tuhod ko. Sabi ko, ano, dumating ako sa point na, kasi nag-exercise ako ng isang oras, pinakamababa yun hanggang dalawang oras. Minsan nga, mahigit pa dalawang oras sa, sa isang araw yon. Tapos, doon nga, ang ginagawa ko, hindi pa everyday, yun, nasa five times a week lang, ganyan. Tapos ngayon, sumasakit yung tuhod ko. Anong nangyari tuloy? Ah, merong time na isang linggo yun. Iika-ika akong pumapasok sa trabaho. Talagang hindi ko ma-straight yung tuhod ko. Tsaka yung bukong-bukong ko, tsaka tuhod ko, masasakit. Tapos, ngayon, tinandaan ko yun. Ngayon, nag-research ako, ano bang pwede ka akong alternate? Ngayon, sa pakikipagkwentuhan ko sa mga, sa gym, pag nagpupunta kami ng gym, sa swimming pool at saka sa sauna, so, so may mga, usually mga taong nandun yun yung mga ano eh, yung mga health conscious, yung, yung kaya sila, kaya nga sila nasa gym tsaka sa sauna kasi nga gusto nila mag-maintain ng good health or may existing silang sakit. Ngayon, uh, piniprevent ng lumala yun sa pamamagitan ng pagpupunta sa sauna at saka sa pag-exercise at saka pagsuswimming. So habang nagsasauna, siyempre may mga Pinoy doon. Tapos, ang, ang may nakapag-advise sa akin na ano, sumas, may mga gout din sila. Sabi sa akin, naidayin ko na, naku, sumasakit ang tuhod ko sa paglalakad, sabi ko, tsaka sa pag-exercise, tsaka yung mga bukong-bukong ko. Tapos may nag-advise sa akin na bakit hindi ko daw subukan yung ano, mag-exercise sa tubig, sa swimming pool. So sabi ko, ah, ganun ba? Sabi ko, maganda ba yon? Oo, sabi nila, kasi kami nga, masasakit yung mga tuhod namin, may gout pa nga kami, namamaga eh, sabi niya. Tapos, ang ginagawa namin para makapag-exercise, para maituloy-tuloy, eh, sa swimming pool kami nag-exercise kasi hindi pwedeng stop yung exercise. Sabi nila, uh, pag nag-stop ako dyan, tataas na yung blood sugar ko, tuloy-tuloy na ako sa diabetes, sabi nung isa. Yung isa naman, naku, tataas na lalo yung aking diabetes, sabi niya, nakakatulong nga yung pag-exercise. Kaya ang ginagawa daw nila, sa, sa tubig sila nag-exercise. Dalawang choices. Kung hindi ka marunong lumangoy, mag-exercise ka lang sa tubig. Or, the best daw na option ay yung lumaw, lumangoy ka na kasi daw mas, mas maganda daw kung lumalangoy ka. Ngayon, ang ginawa ko, sinunod ko nga yung water aerobics na yan, no? Tinatawag nating pag-exercise sa tubig. Pero ang tawag dito, water aerobics.
Ngayon, um, research ko, nung inumpisahan ko yan, research ko ano bang benepisyo nito, sabi ko. So, ito ang benepisyo ng pag-exercise sa tubig. O mga kababayan, ayan ako ah. Yan ang ginagawa ko pag ako'y nag-exercise sa tubig. Kasi hindi ako marunong lumangoy. Pero kung marunong lang ako lumangoy, mas dapat, mas gawin ko pa yung mag-swimming kaysa sa maglakad. Parang mas marami ako mabiburn pa lalo ng calories kung swimming. Kaya lang hindi ako marunong lumangoy, kaya naglakad na lang ako sa mababaw na swimming pool. Ayan. Ngayon, ang mabuting naidudulot ng pag-exercise sa tubig or swimming pool, tinatawag ding water aerobics. Ang water aerobics o pag-exercise sa tubig, nababawasan daw ang pressure sa mga buto, joints at muscle natin sa katawan. So kapag daw ikaw ay nag-exercise sa tubig at hindi sa lupa or sa gym, mas nababawasan yung pressure sa iyong mga buto, joints at muscle sa katawan. So, explain ko sa inyo ano, ano ba yung mga joint. Ito ang joint, ayan. Ang joint, yan yung ano, um, yung halimbawa dalawang buto nyo, yung dalawang buto nyo, pinagdudugtong ng joint. Ayan, parang ganito ang itsura yan. Kung kumakain kayo ng manok, ito yung tuhod eh, ito yung tuhod ng tao ah. Yung kulay puti, pag kumain kayo ng manok, di ba yung sa dulo ng buto, may parang kulay puti, tapos parang may, may mga puting lam, mga laman na parang kulay puti. Parang taba siya, pero hindi siya taba. Yan. Yan ang tinatawag nilang mga joint. Okay? Yan, yan, yan yung nag, nagko-connect sa yung dalawang buto. Sa tu, bawa ito tuhod to, di ba? Kinukonect niya. Ngayon, pag ikaw nag, nag, tumatakbo, nag-exercise, yung mga yan, nagkikiskisan yung dalawang buto na yan. So, ito eh, talagang nag-work hard yan. Lalo na kung mabigat ka pa. So, ito yung tuhod mo, di ba? So, yung taas nun, nandito yung katawan mo. Kung ikaw ay overweight, bumibigat yan. So, ang parang dadal, itong, itong dalawang buto na to, lalong nagkikiskisan yan. Yung joint niya, lalong, ano, yung, yung gravity, yung, yung, yung bigat, um, ina-absorb lahat ng joint na yan. So, yan ay madaling marip o masugatan, magasgas, ganyan. Uh, mapatid, ganyan. Yun ang nagko-cause ng pain sa mga tuhod natin hanggang sa parang nauuwi sa rayuma rin o arthritis. So, ang pag-exercise, eh, parang napakasakit, lalo na sa mga nagkakaedad. Hindi na, yung joint natin, hindi kasing tibay ng mga bata-bata. Ayan. Ngayon, saan ba yung mga joint? Ang joint sa katawan natin ay eto. Makikita ang joint dyan. Ayan. Sa iyong mga braso. Ayan yung shoulder mo. Joint yan kasi nagdudugtong yung dalawang buto.
May mga joint din sa, sa ano mo, yung, yung sa buto mo sa likod, kung saan nakalocate yung mga spinal mo. Ayan. So, yan, kasi yung mga yan, mga maliliit na buto na dugtong-dugtong. La, yan, sa balakang. Yan ang madalas sumakit pag nagkakaedad ka na. Yan. Dal, yung, yung, yung joint na yan, yung mga, yung isang buto sa isang buto, sa isang buto, pinagdudugtong niya. Eto, ayan yung sa mga balakang nyo. Ayan, sa likod. Tapos, eto yung sa mga ano nyo, siko, kamay, joint din yan. Tapos, eto, ito, sa tuhod, yan ang joint nyo. At sa bukong-bukong. Ngayon, ang pinakaunang sumasakit sa atin, lalo na yung mga nagkakaedad o overweight, pag tayo madalas mag-exercise, lalong-lalo na yung jogging at saka yung walk, yung paglalakad, o kaya yung pagja-jump, eto, sumasakit yung mga tuhod. Ayan, unang-unang sumasakit yung joint natin sa tuhod kasi yan ang, at saka itong sa bukong-bukong, kasi yan ang parang um, nag-a-absorb lahat ng bigat mo sa katawan. Kaya kung ikaw ay overweight, madaling sumakit yung tuhod na yan at saka yung bukong-bukong. Ngayon, ngayon, kung ikaw ay naglalakad, nagja-jogging o nag-exercise sa lupa, yung mga yan, nabibigatan lalo yan. Kasi yung gravity, ayan, mas mabigat yung gravity. Kumbaga yung sa ano mo, mas mabigat yung katawan mo kung sa lupa ka lang nag, ano kaya sa gym, ayan. Ngayon, kung sa tubig mo gagawin yung pag-exercise mo, yung force, ayan, yan. Itong, itong joint mo na to, yung, yung, yung parte ng katawan mo na, sa taas ka ba, o overweight ka, or may rayuma ka, itong mga tuhod mo na yan, at saka kahit yung mga siko mo kung nagsiswimming ka, nababawasan yung pressure kasi parang yung katawan mo gumagaan sa tubig. So kahit nagmo-move yung mga buong katawan mo, takbo ka ng takbo, hindi gaano nabibigatan yung parting yan kasi sa tubig. Yung, yung, yung gravity, ano, um, kumbaga sa ano, yung timbang mo, ina-absorb ng tubig at hindi napupwersa itong mga tuhod mo, yan, mga siko mo, kung sa swim, kung sa swimming pool ka or sa tubig ka nag-exercise or nagsuswimming. Yun ang kainaman ng ano, um, water aerobics. So sa mga nagkakaedad na, sa mga lalo na yung nagkakaedad o may mga arthritis na, yung mga doktor dito sa Canada, sinasuggest talaga nila na ano, uh, para ma-maintain mo pa rin yung good health mo, kahit na may mga arthritis ka, gout ka, or mga rayuma, or uh, masakit na tuhod, ganyan. Ang, ang ginagawa ng mga doktor dito, ina-advise nila yung mga pasyente nila na ano, uh, mag-exercise, mag-exercise daw kami sa tubig.
So, ang isa pang benepisyo ng pag-exercise uh, sa tubig ay nagpapatibay daw ito ng ating mga muscles sa katawan. Yung, uh, yung muscular endurance natin, kumbaga yung resistensya ng ano natin, ng mga muscle natin at lakas, eh lalong nag-i-improve pag sa tubig ka daw nag-exercise. Kasi hindi sila na-overuse. Nakakapag-exercise ka, nakakapag-burn ka ng calories na hindi nai-stress din yung mga muscle mo sa katawan. Kasi yung, yung ang ano ng tubig, yung pressure ng tubig, nakakagaan sa mga muscle natin. So ayan, kung mapapansin nyo, yan, ta, ta, halos ano, yung buong katawan natin talagang covered ng muscle yan, no? Mula sa ulo, mukha, lalong-lalo yung mga likod, tsaka yung mga binti natin, muscle lahat yan, tsaka yung mga braso, talagang marami yung muscle dyan. Ayan. Ganyan ang muscle. So yung nakikita nyo yung pula yan, yan ang muscle natin. Ganyan ang, ang muscle ng tao sa katawan. Ayan. So yan, nag-i-improve. Pag ikaw nag-exercise sa tubig, yung endurance or yung lakas ng muscle mo, nag-i-improve. Bumubuti yung muscle mo kasi hindi siya uh, napo-force ng husto uh, kapag nag-exercise ka. Kasi nga, yung, yung, yung strain o yung tinatawag natin yung, yung overwork ng mga muscle mo at saka mga joint, eh, uh, ano, uh, binabawasan ng pressure ng tubig. Parang gumagaan. Tapos, ang isa pang magandang benepisyo ng pag-exercise sa tubig ay yung ano, nag-i-improve o nakakalusog sa ating puso. Ayan. Kasi pag nag-exercise ka sa tubig, ano eh, makakapag, makakapaggalaw-galaw ka ng husto, tapos matagal-tagal yung exercise mo, mas marami ka na-burn na calories, mag nagsis, mas, mas nagsisirculate daw yung, uh, ano mo, yung bla, uh, dugo mo. Kaya yung function ng puso mo, lalong gumaganda. Kasi nga yung circulation ng dugo mo, nag-ini-improve ng pag-swimming sa tubig. Ito talagang totoo, totoong totoo to. Talagang na-experience ko to. Yung nababawasan yung stress ko tsaka anxiety kapag ako'y nagsiswimming. O kaya naglalakad sa swimming pool. Ayan. Nakakabawas daw ng stress at anxiety ang paglalakad or pag-exercise or pagsuswimming sa tubig. Tapos, nakaka-burn daw siya ng mas maraming calories kapag nag-exercise ka sa tubig kesa sa pag-exercise sa lupa. Ang pag-exercise daw sa tubig ay nakakababa ng blood pressure. Kasi daw, kapag daw ikaw ay nag-exercise sa tubig, mas maganda yung circulation ng iyong dugo.
Dahil maganda yung circulation ng dugo mo, yung blood pressure mo daw ay bumababa. Which is talagang sinasabi sa akin ng mga kasama kong nagsasauna at saka nakakasabay ko sa swimming pool. Yung mga nag-exercise doon, nag-improve daw talaga yung blood pressure nila, bumaba. Pati daw yung cholesterol nila, bumaba rin. Tapos, ito pa, bumaba din daw ang kanilang blood sugar. Tapos, ang pag-exercise daw sa tubig ay ma- mainam din kasi daw dahil sa cooling effect nito sa ating katawan. Pinalalam, pinalalamig nito yung ating katawan. Kumbaga sa ano, mas mainam daw ang mag-exercise sa tubig kaysa sa lupa kasi daw kapag nasa lupa ka, lalong-lalo na sa Pilipinas, di ba, kapag nag- nasa gym ka or naglalakad ka sa sidewalk, nagja-jogging, versus dun sa nag-exercise ka sa swimming pool, mas safe ka raw na hindi magka-heat stroke or ma-stroke nang wala sa oras. Kasi usually pag nag-overheat yung, yung, yung katawan natin, yung tinatawag nilang hyperthermia. Ang ibig sabihin ng hyperthermia ay yung abnormal na taas, na mataas na mataas ng body temperature natin. Kumbaga yung hyperthermia, ang ibig sabihin, hindi normal yung init natin sa katawa, katawan. Mas mataas dun sa normal. Minsan mas mataas na mataas pa dun sa normal. Nag-o-overheat yung body natin. At usually, nangyayari to kapag tayo nag-exercise tuwing mainit ang araw. Kumbaga yung, o kaya yung kainit-initan ng panahon. So, hindi advisable. So, kung gusto mong mag-exercise kahit na mainit ang panahon, kung meron ka swimming pool or merong tubig dyan na pwede kang paglanguyan, doon ka daw mag-exercise, mas safe. Mala, mas, mas mal, maliit yung chance mo na magka-heat stroke ka or bigla ka na lang ma-stroke or atakihin dahil sa init. Ngayon, gaano ba kad- dapat kadalas yung pag-exercise sa tubig? Alam nyo, ako sa personal experience ko to ha, kahit na kaunti lang yung pag-exercise nyo, kung talagang hindi nyo kaya, may benefits pa rin yan. Hindi nyo siguro mai-reverse yung type two diabetes nyo, pero yung paglala nito ng mabilis, mapapabagal nyo. Yun ang experience ko kasi di ba sabi ko nga sa inyo, nagkaroon ako ng type two diabetes, pero napababa ko siya sa pre-diabetes hanggang dumating ako sa point na wala akong diabetes na. Imagine three years, usually yung iba, di ba, tumataas. So yung akin nga, yung minimal effort pa lang eh. Tapos nung, nung, ano, nung from type two type two diabetes, naging pre-diabetes na lang. Tapos ngayon, nung dinagdagan ko pa yung effort ko, nag, nawala yung type two diabetes. Kaya, kaya, kaya nga sabi ko sa inyo, kaya mawala yung diabetes nyo or hindi, ituloy-tuloy nyo lang yung pag-exercise nyo at saka yung pagda-diet nyo kasi yung, yung progression ng inyong diabetes, mapapabagal nyo ng husto. Kumbaga eh, imbis na, ah, uh, imbis na within ten years, magkakaroon ka na ng sakit sa bato or stroke, ma-, ma- ma-increase mo yung chance na mo na ah, mga fifteen years pa bago mangyari yun or twenty years or more than twenty years bago mangyari yun. Kasi nga, iniingatan mo pa rin yung sarili mo. Nag-exercise ka pa rin at saka nagda-diet.
Ngayon, ano daw ba yung magandang ano um ang magandang gawin? Uh, gaano ba kadalas mo dapat gawin ang pag-exercise sa tubig? So, ah, uh, doon po sa ni-research ko, ang pag-exercise do sa tubig para makakuha ka raw ng maximum result, good result, yung pinakamagandang resulta para ma-achieve mo ay at least daw, at least ha, five days a week daw, eh mag-exercise kayo sa tubig. At mas maganda kung araw-araw. Pero yung doon sa five days lang, makakakita ka na daw ng magandang resulta. Bababa yung high blood pressure mo, bababa yung cholesterol mo, bababa yung blood sugar mo. Kapag ikaw ay nagwa-water ex- nag-exercise sa tubig, at least limang beses man lang sa isang linggo. Tapos, gaano ba katagal dapat mag-exercise sa tubig? Um, mas mainam daw kung gusto mo rin daw na ma-achieve yung the best result, ma- na makita mo yung magandang resulta ng pag-exercise sa tubig, at least mag-exercise ka daw ng forty-five minutes a day at four to five days a week. Maka- makikita mo daw yung mag- magandang resulta ng pag-exercise mo sa tubig or pagsuswimming. Tapos, alin, alin ba mas mainam? Yung pag-exercise ba sa tubig, pagsuswimming sa tubig, or yung paglalakad sa, sa lupa, sa sidewalk, or sa gym? Um, etong kagandahan ng ex- pag-exercise sa tubig. Kapag daw ikaw ay nag-exercise sa tubig ng parang regular lang, yung medyo mabagal, pero naglalakad ka sa tubig, katumbas daw yun ng nagbre- nagbe-brisk walking, yung mabilis. Di ba pag, pag, uh, pag uh, naglalakad ka, yung tinatawag nilang the more na mas mabilis yung lakad mo or the more na parang, parang nagjo-jogging ka na sa bilis, the more daw na mas maraming nagbe-burn mo. Sa swimming daw, dahil yung tubig, pinipigilan niya yung, yung katawan mong mag-move ng fast, kumbaga eh, nag, nag-exert ka ng extra strength pa para ma-move mo yung paa mo, mas nagbe-burn daw siya ng maraming calories kaysa sa regular na paglalakad.
So, naglalakad ako dito tapos talagang igagalaw ko ng gusto yung katawan ko. Alam niyo ba na sa ginagawa ko ito ay nag-lose na ako ng eleven kilos hanggang twelve kilos?
Ayan, parang nagpo-push up ako nito. Ayan. Ito yung tubig, ah, magaan yung pagpo-push up pag ganito sa tubig. Tapos hindi pa sumasakit yung mga kasukasuan mo. Yung mga rayuma mo hindi sasakit. Lalong-lalo na yung mga tuhod mo at saka bukong-bukong. So ito yung pinaka the best kung kayo yung may mga rayuma na at gusto nyo mag-exercise, sa, sa tubig kayo mag-exercise. Napaka-safe, hindi lalala yung rayuma nyo. Ayan, oh, parang push up siya. So, isang oras akong naggaganito, nag-exercise sa tubig. Lakad, exercise, push up, kung ano-ano mga exercise ang ginagawa ko dito. Tapos, dati nga inaabot pa ako ng nung nawala yung type two diabetes. Eh, yeah, tama, nung mawala yung type two diabetes ko, tsaka pre-diabetes, tatlong, ah, dalawang oras ang ginagawa ko ganito pag nagpupunta ako. Kaya, ngayon, isang, ngayon nga lang isang oras, pero meron pa siyang, ano, meron pa siyang isang, ah, exercise na treadmill, yun, sinusuportahan ko ng treadmill. Ngayon, isang oras lang ang ginagawa ko, pero meron pa akong treadmill at saka yung dancing. So, araw-araw na yan. Hindi na siya thrice a week. Dati kasi tatlong beses sa isang linggo, ginagawa ko, dalawang oras akong nag-exercise sa tubig. Which is napaka-effective at saka salad lang yung kinakain ko. Nawala yung aking type two diabetes noon. Ngayon, ganun uli ang gagawin ko.
Who did that?
Are you watching a program?
No, um, I'm a vlogger.
Oh, I see. Okay, yeah, yeah.
That's why I vlog myself.
Yeah, yeah, that's nice.
<laughs> Health, health thing, about health.
Yeah, good.
Tinanong ako, at may, may pinapanood daw akong program. Sabi ko, nagba-vlog ako about health.